Narinig mo na ba ang tungkol sa isang lungsod na lumulubog, malapit sa Cebu, na tila isang kabanata mula sa isang lumang kwento? Isang lugar na kung saan ang mga gusali ay unti-unting nilalamon ng dagat, isang senaryo na tila hango sa mga alamat at pantasya. Ngunit paano kung ang alamat na ito ay may katotohanan? Paano kung sa lalim ng ating mga karagatan ay mayroong isang lihim na naghihintay na matuklasan? Sa gitna ng pagiging moderno at mabilis na pag-unlad, madalas nating nakakalimutan ang mga kwento na nagmula sa ating mga ninuno. Ang mga kwentong ito, na isinalin-salin sa maraming henerasyon, ay nagtatago ng mga aral, misteryo, at minsan, ang mga katotohanan na hindi natin kayang paniwalaan. Ang lungsod na lumulubog malapit sa Cebu ay isa sa mga kwentong ito, isang palaisipan na nag-udyok sa atin na suriin ang mga hangganan ng ating kaalaman. Ang tanong na bumabagabag sa isipan ng marami ay, katotohanan ba o kathang-isip lamang? Mayroon bang sapat na ebidensya upang patunayan ang pagkakaroon ng isang lungsod na unti-unting nawawala sa ilalim ng tubig? O ito ba ay isang produkto lamang ng malikhaing imahinasyon, isang romantikong paglalarawan ng nakaraan? Sa ating paglalakbay sa paksang ito, ating sisiyasatin ang mga kwento, ang mga hinala, at ang mga katotohanan na nagtatago sa likod ng misteryong ito. Hindi lamang tayo maglalakbay sa mga lawak ng karagatan, kundi pati na rin sa mga sulok ng kasaysayan, agham, at kultura. Ating susuriin ang mga epekto ng pagbabago ng klima, ang mga gawa ng tao, at ang mga puwersa ng kalikasan na maaaring may kinalaman sa paglubog ng isang lungsod. Sa bawat hakbang, ating susubukang sagutin ang tanong, ano ang nagtatago sa ilalim ng tubig malapit sa Cebu? Ano ang mga tunay na pangyayari, at ano ang mga alamat na nagbigay hugis sa ating pag-unawa sa paksang ito? Ang ating pag-aaral ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas ng isang nawalang lungsod. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa ating sarili, sa ating kasaysayan, at sa mga pagbabago na nagaganap sa ating mundo. Sa pagtuklas ng katotohanan, ating matutuklasan ang mga aral na magbibigay liwanag sa ating kinabukasan. Handa ka na bang sumisid sa misteryo? Mula sa mga unang talaan ng kasaysayan, ang mga kwento ng mga nawalang lungsod ay naging bahagi na ng ating kamalayan. Marahil, ang pinakakilala ay ang alamat ng Atlantis, isang napakalaking sibilisasyon na lumubog sa karagatan dahil sa galit ng mga Diyos. Ngunit hindi lamang sa mga alamat matatagpuan ang ganitong uri ng kwento. Sa buong mundo, mayroong mga ebidensya ng mga sinaunang lungsod na natabunan ng buhangin, nalubog ng tubig, o kaya naman ay nawasak ng mga sakuna. Sa Pilipinas, ang mga kwento ng mga nawalang lungsod ay nagiging mas malalim at mas misteryoso. Ang mga alamat ng mga gintong lungsod, ng mga kayamanan na nakatago sa ilalim ng dagat, ay nagtatago ng mga katotohanan na naghihintay na matuklasan. Isipin mo ang mga kwento ng mga Espanyol na naghahanap ng kayamanan sa ating mga karagatan, na nagdulot ng mga pagbabago sa ating mga pamumuhay at sa ating mga baybayin. Sa konteksto ng Cebu, ang mga kwento ng lumulubog na lungsod ay may kakaibang timpla ng kasaysayan at imahinasyon.
Ang Cebu, bilang isa sa pinakamatandang lungsod sa Pilipinas, ay mayaman sa kasaysayan na nagtataglay ng mga labi ng mga sinaunang sibilisasyon. Ang mga ebidensya ng mga barko na lumubog sa karagatan ay nagpapatunay na ang dagat ay hindi lamang isang lugar ng paglalakbay, kundi pati na rin isang libingan ng mga yaman at ng mga alaala. Ngunit paano natin maiugnay ang mga kwentong ito sa ideya ng isang lumulubog na lungsod? Marahil, ang mga kwento ng mga nawalang barko, ng mga gintong kayamanan, at ng mga sinaunang sibilisasyon ay nagbigay daan sa pag-usbong ng alamat na ito. Sa paglipas ng panahon, ang mga kwentong ito ay naghalo-halo, nagbigay hugis sa imahinasyon ng mga tao, at nagdulot ng pag-asa at takot sa mga puso ng mga taga-Cebu. Sa kabilang banda, ang kasaysayan ng Cebu ay puno ng mga sakuna at mga pagbabago. Ang mga lindol, bagyo, at pagbabago sa klima ay nagdulot ng malaking pinsala sa lungsod. Ang mga baybayin ay nagbago, ang mga gusali ay nawasak, at ang mga tao ay napilitang lumipat sa ibang lugar. Ang mga pangyayaring ito ay maaaring nagbigay daan sa pag-usbong ng ideya ng isang lungsod na lumulubog, isang paglalarawan ng mga pagbabago at mga sakuna na naranasan ng mga taga-Cebu. Dagdag pa rito, ang mga tradisyon at mga paniniwala ng mga taga-Cebu ay may malaking papel sa paghubog ng alamat na ito. Ang mga kwento ng mga engkanto, ng mga diwata, at ng mga espiritu na naninirahan sa ilalim ng dagat ay nagbigay kulay sa imahinasyon ng mga tao. Ang mga paniniwalang ito ay maaaring nagbigay daan sa pag-usbong ng ideya ng isang lungsod na nakatago sa ilalim ng tubig, isang lugar kung saan ang mga espiritu ay naninirahan at ang mga kayamanan ay nakatago. Kaya, ang mga kwento ng lumulubog na lungsod malapit sa Cebu ay hindi lamang isang alamat, kundi isang salamin ng kasaysayan, kultura, at imahinasyon ng mga taga-Cebu. Sa paglalakbay natin sa malalim na misteryo ng lumulubog na lungsod malapit sa Cebu, tila ba tayo ay naglalayag sa isang dagat ng mga kwento, kung saan ang bawat alon ay nagdadala ng bagong kaalaman at pag-unawa. Ang mga kwentong ito, na nagmula sa iba't ibang panahon at pinagmulan, ay nagsasama-sama, nagbubuo ng isang malawak na larawan na nagpapakita ng isang bagay na higit pa sa simpleng alamat. Sa pagtuklas natin sa mga lumang talaan at sa mga kwento ng ating mga ninuno, nakita natin ang mga bakas ng mga posibilidad, ang mga anino ng mga pangyayari na maaaring nagbigay daan sa pag-usbong ng alamat na ito. Tila ba ang mga kwento ay nagiging mga sanga ng isang punong kahoy, kung saan ang bawat sanga ay nagtataglay ng sarili nitong kahulugan, ngunit sama-sama ay bumubuo ng isang buong larawan. Ang pag-aaral sa kasaysayan ay tila pagbubukas ng isang lumang aklat, kung saan ang bawat pahina ay nagbubunyag ng mga lihim at mga aral. Sa bawat pahina, ating natutuklasan ang mga pagbabago, ang mga sakuna, at ang mga hamon na kinaharap ng mga taga-Cebu.
Ang mga pangyayaring ito, na nagmula sa iba't ibang panahon, ay tila nagtataglay ng mga susi sa pag-unawa sa ating paksa. Ang pagtuklas sa mga implikasyon ng ating pinag-aralan ay tila paglalakad sa isang gubat, kung saan ang bawat puno ay nagtatago ng isang lihim. Sa bawat hakbang, ating nakikita ang mga koneksyon, ang mga ugnayan, at ang mga epekto ng ating mga natuklasan. Ang mga ito ay hindi lamang mga katotohanan, kundi mga pahiwatig na nagbibigay liwanag sa ating pag-unawa. Reflecting on this journey so far, tila ba tayo ay nasa gitna ng isang labyrinth, kung saan ang bawat pasilyo ay nagdadala sa atin sa bagong direksyon? Sa paglalakad natin sa labyrinth na ito, ating nakikita ang mga posibilidad, ang mga hamon, at ang mga aral na naghihintay na matuklasan. Ang bawat pagliko ay nagbibigay sa atin ng bagong pananaw, na nagtutulak sa atin na lalong lumalim sa misteryo. Sa pagtatapos natin sa paglalakbay na ito, tila ba tayo ay naglalapit sa isang malawak na tanawin, kung saan ang bawat detalye ay nagpapakita ng isang malalim na kahulugan. Ang ating pag-aaral ay tila isang malawak na kanvas, kung saan ang bawat kulay ay naglalarawan ng isang bahagi ng katotohanan. Sa paglalapit natin sa huling pagtatanghal, ating pagtutuunan ang mga pinakamahalagang aspekto ng ating pag-aaral upang makita ang buong larawan ng lumulubog na lungsod malapit sa Cebu. Sa ating pagtatapos sa paglalakbay na ito, sa pagitan ng katotohanan at alamat ng lumulubog na lungsod malapit sa Cebu, natuklasan natin ang isang bagay na higit pa sa isang simpleng kwento. Hindi lamang tayo naglakbay sa mga lawak ng karagatan at sa mga sulok ng kasaysayan, kundi pati na rin sa lalim ng ating kamalayan. Ang alamat ng lumulubog na lungsod ay nagiging isang salamin na nagpapakita ng ating mga takot, ng ating mga pangarap, at ng ating walang katapusang paghahanap sa katotohanan. Ang mga kwento ng mga nawalang lungsod ay hindi lamang mga kathang-isip na nilikha ng ating imahinasyon. Sila ay naglalaman ng mga aral, mga babala, at mga paalala tungkol sa ating lugar sa mundo. Ang mga kwentong ito ay nagtuturo sa atin na ang lahat ng bagay ay nagbabago, na ang lahat ng kayamanan ay lumilipas, at na ang ating mga gawa ay may epekto sa ating kapaligiran. Ang mga ito ay nagtuturo sa atin na pahalagahan ang ating kasaysayan, na alagaan ang ating kultura, at na maging mapagbantay sa mga pagbabago na nagaganap sa ating paligid. Sa pag-aaral natin sa kasaysayan ng Cebu, nakita natin ang mga ebidensya ng mga pagbabago na naganap sa lungsod. Ang mga lindol, bagyo, at pagbabago sa klima ay nagdulot ng malaking pinsala na nag-udyok sa mga tao na lumipat at magsimula muli. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay daan sa pag-usbong ng ideya ng isang lungsod na lumulubog, isang paglalarawan ng mga pagsubok at mga hamon na kinaharap ng mga taga-Cebu. Subalit, hindi lamang sa mga sakuna natin matutuklasan ang katotohanan. Ang mga tradisyon, mga paniniwala, at mga kwento ng mga taga-Cebu ay may malaking papel sa paghubog ng alamat na ito. Ang mga kwento ng mga engkanto, ng mga diwata, at ng mga espiritu na naninirahan sa ilalim ng dagat ay nagbigay kulay sa ating imahinasyon.
Ang mga paniniwalang ito ay maaaring nagbigay daan sa pag-usbong ng ideya ng isang lungsod na nakatago sa ilalim ng tubig, isang lugar kung saan ang mga espiritu ay naninirahan at ang mga kayamanan ay nakatago. Kaya, ang pag-aaral sa lumulubog na lungsod malapit sa Cebu ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas ng isang nawalang lugar. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa ating sarili, sa ating kasaysayan, at sa mga pagbabago na nagaganap sa ating mundo. Ito ay tungkol sa pagkilala sa kapangyarihan ng ating imahinasyon at sa pagtanggap sa misteryo ng buhay. Ang tunay na hamon ay hindi lamang sa pagtuklas ng katotohanan, kundi sa paggamit ng kaalamang ito upang maging mas mabuting tao. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon. Pag-isipan natin ang mga kwento ng lumulubog na lungsod, at hayaan nating gabayan tayo nito sa paghahanap ng katotohanan, sa pagpapahalaga sa ating kasaysayan, at sa paglikha ng isang kinabukasan na puno ng pag-asa at pagkakaisa. Gamitin natin ang ating natutunan upang protektahan ang ating mga baybayin, upang pangalagaan ang ating mga kayamanan, at upang patuloy na tuklasin ang mga misteryo ng ating mundo. Ang paghahanap ay hindi nagtatapos dito, ito ay isang patuloy na paglalakbay, isang paglalakbay na nagpapatibay sa ating pagkatao, at nagbibigay inspirasyon sa ating mga susunod na hakbang.